Nagkampanya sa akin si Kapitan. Sabi niya sa akin, nakiusap siya na kung pwede siya daw ang piliin ko. Sabi ko kay Kapitan, huwag ka mag-alala, Kap. Parehas naman tayong hindi pinili. Kung ang tawag sa nanay ay ilaw ng tahanan, ano naman ang tawag sa mga nanay na sa tabing kalsada nagchichismisan?
No, no, no.
Street lights. <laughs>
Ingon sila ang gugma makabuang ug aduna sab gugma nga makamatay. Matay, wa magani nahigugma sa akoa.
Kuya, may tanong ako sa'yo. Paano kumain ng mag-asawa?
Nagsasalo-salo.
Eh yung magjowa?
Nagsusubuan.
Wow! Eh yung walang jowa?
Nagsasarili.
Mahalagang paalala, ang asawa ng iba ay hindi gamot at hindi pwedeng gamiting pangkamot sa anumang uri ng kati.